What's up? Ang up, tubig, baha, pagnanakaw, korupsyon. Yun ang mataas sa Pilipinas. What's down? Ang down, ang babang baba, yung mga Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko, artisang nasa Intablado ngayon, pati na rin yung mga artisang nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong nanakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno, na sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father, pero Katatapos lang ng misa pero Panginoon, patawan niyo, patawarin niyo kami pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. <coughs> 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 Tapos na ang panahon ng mga bababaet at ng mga resilient mga babae, ang mga mababait Tama! Ang mga resilient tinarantado. Tama! Hindi na uubra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait Tama! Tama! Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang. Hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga bastos sila mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang sila. Hindi pwede. Hindi pwede.